So we are back again, mga kabikers, kaballers, kapalikpik at mga tropa ko sa computer. Ang balita sa inyo at ang balita sa akin. So right now, medyo disaster ang nangyari sa atin dahil itong dalawang aquarium natin, itong 50 gallons at itong ating 20 gallons, nagkaroon ng leak, no? So nag-i-enjoy pa naman ako na tingnan sila dahil maganda yung setup natin, no? Pero unfortunately, no, biglang nagkaroon ng leak, no? So kailangan natin gawa ng paraan. So yun nga, no, nung isang araw pa to, hinintay ko lang na dumating yung ating bagong produkto na pantatapal doon, no? So ito yung nakita ko na sana maging okay to. Yun, no? So hoping ako na once na na-sprayan ko to at maremedyohan yung mga leak, eh, okay na ulit, no? So tara, gagawin ko na to. So ito yung initial na result, no? Medyo pangat lang siyang tingnan, no? Kasi lalim, pero huwag kayong mag-alala mga kapalikpik, lalagyan naman natin yan ng cover, no? Kaya hindi rin mapapansin niya once na umokay na lahat. Ang importante, matapalan natin yung mga leak, no? Ito yung ating 20 gallons at ito yung ating 50, yung ilalim. Yan, no? So ganyan yung itsura niya mga kapalikpik. Kala nyo sa actual dati, di ba? Pag napapanood nyo yung ating aquarium, eh, napakaganda, pero ganyan ang itsura niyan, no? So yan yung mga may dati ng silicone yan, may sealant na yan dati, inisprayan ko lang ng black para dagdag lang kung sakaling may leak. So yun, no? Okay kapalikpik, no? After 3 days, no? Ito nga yung naging outcome ng ating dinikitan ng mga aquarium. So right now, itong 50 gallons natin, eh, tinetest natin, no, kung magkakaroon pa rin ng leak, no, sa likod, dun sa likuran, no. So, so far so good, wala akong nakikitang mga wet spot dito sa ilalim at magandang senyales siya na okay siya, no. So mamaya i-drain ko yan, palitan natin ng tubig para yung mga nilagay natin pang spray, yung mga chemicals ay matanggal din, no. Para once na binalik natin si Red Bobo dyan sa tank niya is safe pa rin siya, no. So ngayon, ito naman na nagkaroon ako ng concern, no, dito sa ating isang 20 gallons, no. So nilagyan na natin nga nung isang rubberized coating, no, na spray. So unfortunately, hindi niya kinaya, no. So kahapon tumagas yan, no. So nung naglagay ako ng pinaka maximum water level niya, bumigay, lumabas yung mga tubig dito. So gagawan ko na lang ng paraan yan. So kailangan talaga isilan. So dumating yung ating mga pansealant, nandito yung sealant gun tsaka yung pansealant natin. Titingnan natin sa mga susunod na araw kung Malalagyan ba natin to, no? So right now kasi medyo pagod pa tayo at wala pa tayo sa kondisyon na gawin to. So sa ngayon lang, ito lang. Papalitan natin ng tubig, testing ulit natin kung magkakaroon ng leak. Then okay na. Lalagyan na natin si Red Bobo dyan. Nangyari sa ating 50 gallons na DIY na aquarium, no? So na-test na to ng kanina at hanggang dito yung level niya, no? So hindi naman siya nag-leak, kaya okay na siya, no? So ngayon tinatanggal lang natin yung chemical na pang doon sa in-spray natin. So tinatanggal muna natin yung mga naiwan niya, no? So kaya naglagay ulit tayo ng tubig para lahat ng amoy o mga chemicals na mahalo na sa tubig. By tomorrow, papalitan ulit natin yan, i-condition natin at hopefully si Red Bobo ay may transfer na uli natin dito sa kanyang tank. So yun ang update. So mga kapalikpik, flex ko lang po, no? Ito yung dalawa nating 2 10 gallons na aquarium tank na inilagay na nga natin dito sa ating wooden rack, no? Ito yung 50 gallons. Yan. So mamaya tatanggalin natin yung tubig at magpapalit na tayo. At ito, pinakain ko na. So ang ganda na, di ba? So naglagay lang tayong LED lights para mas ma-highlights yung ganda ng ating aquarium, no? So sa kabilang tank, nandito nakalagay yung ating mga balloon molly. At yan, nag-release na sila ng mga fry. Medyo kumonti na yung mga balloon molly natin, no? Yung iba kasi hindi nakasurvive. Then sa kabila naman, nandito yung ating mga guppy, no? Puro fry na lang to, no? Pero naglakihan na to, kaya dumami na sila. So magkakaling na lang ako, selecting na lang ako ng mga magagandang strain para maiwan natin. Tapos yun. Yan, no? So yan yung setup natin for 2 10 gallons tank na nasa baba ng ating wooden rack. So binabawasan na natin, no? Dinidrain na natin yung tubig dito sa 50 gallons. At once na natapos to, yan, loloadan natin ng panibagong tubig, no? So yun na yung magiging permanent na tubig na paglalagay natin ni Red Bobo, no? So syempre gagamitan natin ng filtration yun para mas lalong gumanda, no? So yan, malapit na matapos. Mamaya kargahan ko na ng tubig. Yan, ayun siya, yun sa palabas, no? So waiting, waiting lang ako para makapaglagay tayo ng new fresh water.
So ito na yung kinalabasan, no, after natin dinrain yung tubig kanina at ngayon naman ay sinet up natin yung loob, no. So dito mapapansin nyo, yan, meron akong foam na inilagay, no. Protection niyan para hindi ganong mabigatan yung glass na nasa ilalim, no. So pag may tubig kasi yan, medyo nagpo-float yan, kaya makakadagdag yan na tulong sa atin para hindi siya mabigatan at magkaroon ng pressure sa salamin. Eh, maliliit na pebbles lang yan, maliliit na mga smooth black stone lang yan. Tapos nandun yung ating lab rack, then may driftwood tayo, nandito yung ating submersible pump, may pot tayo doon, naglagay tayo ng mga, ito yung nasira ko na pump, no? So meron itong LED na ilaw, so maganda yan, so magagamit natin yan. Then ito, after natin ito malagyan ng tubig, syempre lalagyan muna natin to ng mga, yan, mga biochemicals, no? Ng mga stones. So yun, lalagyan natin ngayon yan. So sa ngayon, yan na yung setup. So yun na nga mga kapalikpik, at working na ulit ang ating 50 gallons, no? At yung kanyang water sump na gumagana na rin, nilagay na natin, okay. Ayan, yung spas, yung mga stones natin, then ayun, nagda-drop siya doon para walang pressure. At ngayon, pinapatina niya na itong tubig natin, no? So hindi ko muna siya tinaasan kasi chinecheck pa rin natin, no? Under observation pa rin, baka magkaroon ng leak para at least maagapan kagad natin kung sakasakali na meron pa rin tumagas, no? So chinecheck ko pa rin, pero yung pinaka buong ano niyan, ganyan na mangyayari, no? So 10 gallons, dalawa, 50 gallons. Itong ating next project na itong 20 gallons, ayusin natin yan. Ito, sisilant natin yan. After masilant, papaganahin na natin. Then ito, si Red Bobo, transfer na lang natin ulit yan dito sa ating 50 gallons, no? Then ito, yung mga iba nating mga alaga dito, yung angel fish, tsaka mga gold fish, yan. Ayusin natin yan, tatransfer natin sa kanya-kanilang mga aquarium tank, no? So yan, at sa hoping na maging maayos ang lahat, wala na sana leak na lumabas dito sa ating mga aquarium, no? So ang hirap kasi pag may mga leak, no? Yung pinakamahirap dito yung i-repair mo yung aquarium, no? So yan. So sana maging okay ang lahat at under observation itong ating mga aquarium tank.
So yun na nga mga kapalikpik, dito natin tatapusin ang ating video, no, sa pag-update natin dito sa mga tanks natin, no, kung mga anong mga nangyari, no. Sana at sa next vlog ko eh mapakita ko na sa inyo talaga yung gusto ko talaga na ma-achieve, no, dito sa mga aquarium natin. So yun talaga yung pinaka goal ko eh, no. Tapos pag once na na-meet ko na yon, yan, ang saya na yan, di ba? Puro viewing na lang tayo, tapos papapagandahin na lang natin yung ating aquarium din. Yun na nga, no, yung project natin na dalawang 35 gallons na ilalagay natin dapat sa labas, eh, ready na yon, no? Ready to pick up na yon anytime. Pero yun nga, hindi natin magawa yun kasi nga may mga concern tayong inuuna dito, no? Tapos itong ating lilinisin din natin yan, no? So matagal na, sabon lang binila ko itong glass filter na to, itong sump na to, eh hindi pa natin nalilinis talaga, no? Although working siya, maayos siya. Yan, no? Yun, no? So, yun na lang mga kapalikpik. Maraming salamat ulit sa pagpapanood sa aking video at sa uulitin. Hanggang sa muli. Woo!